Gusto mo ba magpulis? <laughs> Makinig ka, may tips ako sa'yo. Kasi kung ikaw ay estudyante at may pangarap ka na magiging pulis, ah, ito, pakinggan mo yung video kong ito at sigurado may makukuha kang aral dito. Kasi sabi sa ano sa law enforcement, sa Bureau of Fire, P N P at saka sa B J M P ay isang umbrella lang yan sila. So, lahat ng mga yan ay under ng D I L G. So, iisa lang ang sweldo nila, isa ang mga bonus at iisa rin ang kanilang mga allowances. So, kung gusto mo magpulis, ah, may tips ako sa iyo kung anong magandang kurso na kukunin mo kasi ang, ang pinakamabilis talaga sa pag sa applyan sa pagiging pulis ay yung mga kurso na ano na kagaya ng engineer, architect, ah, nurse, tapos mga psychologist, psychiatrist, psychologist, ganyan. Saka yung mga ano, mga teacher. The, the best talaga ng mga kurso yan guys pag pumasok ka sa P N P, sa B J M P o kaya sa, ah, Bureau of Fire. Kasi kapag ang kurso mo criminology, baha ang criminology kasi pagdating sa applyan ng law enforcement, sa law enforcement, baha sila, marami. So hindi priority ang criminology. Kung minsan nga, nga nga pa nga yung mga criminology, nasasapawan pa sila ng ibang mga course. Kaya payo ko sa'yo, kapag ikaw ay mag-, magkukuha ng kurso na, na para sa law enforcement, magpupul-, pagpupulis, huwag kang kukuha ng kursong criminology. Lalo na kung ikaw ay may deficiency, ikaw ay pandak, ikaw ay may mga loss-loss o kung ano-ano, mga sakit-sakit sa katawan o may mga deformities sa katawan, duling o kung ano-ano man. Huwag kang kukuha ng kursong criminology kasi kapag ka hindi ka natanggap, siguradong wala kang mapupuntahan. Ah, pupunta ka sa ano, sa security guard. Yan, pwede kang mag-security guard. Yan, baka maging security officer ka rin naman kapag ka criminologist ka. Pero kung ang kurso mo ay engineer, architect, eh ano ngayon kung matang-, hindi ako matanggap sa pulis, sa Bureau of Fire o kaya sa B J M P? Ano ngayon? Kasi engineer naman ako eh. Ah, di ba? Ganun guys. So, dapat double bleed ka pag kumuha ka ng course. Dahil ang pag-apply sa P N P ay dadaan ka sa matinding neuro, matinding evaluation, physically, mentally, at saka bukod doon sa training. Eh kung hindi ka matanggap doon, bumagsak ka doon, ano pupuntahan mo? Kung ikaw ay criminology, halimbawa, o di wala. Hindi ka ma-, hindi ka makakapasok, wala, mauwi sa wala ang iyong pinag-aralan. Pero kung ikaw ay architect, engineer, o kaya ikaw ay nurse, kung nurse ka, pwede kang mag-abroad. O, abroad ka. O, di ba? Ang iba nga, nasa serbisyo na, eh, na, nasa pulis na, nasa police service na, nag-aawol. Kasi nakikita nila ang opportunity na mag-abroad. Mga nurse, mag-abroad. Kaya minsan, ang serbisyo nila, hindi nila minamahal eh. Hindi nila minamahal. Kasi, may second option sila eh. Kung matanggap sila, ah, matanggal sila, pupunta sila sa ibang bansa. O. O kaya mag-engineer sila, mas malaki kikitain niya. O mag-architect siya, mas malaki kikitain niya. O kaya siya ay teacher, magti-teacher siya. O. Pero kung ikaw ay criminology, ah, sige, diyan ka. O ano gagawin mo? O.
O di mag-aantay ka kung kailan susunod na ano, sa susunod na uh, i, ano ka, isasalang ka uli sa kung mamagsak sa neuro. Eh paano kung magsak sa neuro, eh mahigpit na masyado ang, ang neuro ngayon. At saka sa kung underheight ka o kaya overage ka, hindi ka makakapasok. So doon ka guys, mag, mag, kailangan maging practical ka sa pagkuha mo ng ano ng kurso. Na na sa kung pagpapasok mo sa magiging pulis ay hindi ka ano, hindi ka hindi kung matanggal ka man, hindi masama ang loob mo kasi meron ka papasukan na mas maganda para sa iyo. O di ba? Ang iba diyan pumapasok sa P N P, seaman. O magsisiman ka, papasok sa B J M P o kaya sa sa Bureau of Fire, seaman. Tanggap 'yan. Pero wala, hindi nila minamahal yung kanilang trabaho as uh, law enforcer kasi meron silang second option. Yun, yun kaya yun ang dahilan guys, kaya kung minsan basta na lang sila bara-bara sila magtrabaho dahil hindi nila minamahal eh. Hindi nila minamahal ang kanilang trabaho kasi may second option sila. So, disclaimer ha sa mga ano ha, sa mga sa mga ano diyan natamaan sa aking vlog na to kasi sa totoo lang naman eh ganun eh. Sa totoo lang ganun. Ang tip ko lang sa mga kabataan, sa mga gustong magiging ano, magiging kumuha ng kurso na mapasok sa P N P kasi nga naman pag may deficiency ka, papasok ka sa kukuha ka ng kurso at ipipilit mo yung sarili mo sa P N P, sa B J M P o kaya sa Bureau of Fire, eh may deficiency ka, hindi ka matatanggap. So kawawa ka naman. So mas maganda ang payo ko, kumuha ka ng mga kurso, at teacher, engineer, architect, nurse, at saka yung mayroon pa isa, yung kwan, kahit na maging seaman ka, pwede. Lahat ng kurso na four years course na may board exam, pwede, pwede kang pumasok sa law enforcement, sa law enforcer. Kahit sa ano, kahit sa sundalo. Sa sundalo naman, pwede high school graduate, pwede. Pwede high school graduate sa sa sa, sa, ano, sa uh, armed forces. Kasi may kilala ako na ganun eh, high school graduate lang, nakakapasok na. O kuha lang na examination. Pero pag sa police ka papasok, sa B J M P o kaya sa Bureau of Fire, professional ka. Graduate ka talaga at saka kumuha ka ng board exam. At kung hindi ka nakakuha ng board exam, yung career service kagaya ng civil service o kaya sa P N P naman, NAPOLCOM pwede. Sa B J M P pwede yung uh, penology exam. Uh, sa Bureau of Fire, ay si mga ano yan, civil service yan. So guys, sana nakatulong ako sa inyo bago kayo kumuha ng kurso na para sa uh, pagpupulis. O, o kaya pag B J M P o kaya sa uh, pagpasok sa Bureau of Fire. Sana makakatulong ako sa inyo, makabigay ako ng tips sa inyo, at kung nagustuhan mo ang video ito guys, paki-like and share at paki-subscribe na rin naman sa aking YouTube channel. Maraming salamat at God bless po sa inyo lahat.